Alright, sa mga nagla-last minute shopping, abot pa.
Abot pa ba, Mars?
Never say die. Gusto na rin makapamasyal. Siyempre, two in one yun na yan ngayon magpapasko.
Ayan, Mars. Pwedeng pasyalan ang shoppingan at pasyalan in one sa Tutuban sa Maynila at naroon namamasyal at nagsha-shopping si Love at si Arn.
Ayan. Of course. Hi, guys! Nasa Chubibo ba si Arn?
Ayan na.
Naabangan ko eh.
Nasaan na?
Ayan mga kapuso, kasalukuyan ako sumasakay dito
Nako, hawakan mabuti ha.
Precious yan si Arn.
sa ah, carousel ng Christmas Carnival, mga kapuso.
Hindi pala to Chubibo.
Pero bago po kayo pumunta rito, I'm sure yung mga kapuso natin na nag, ah, na night market or nag-night market kagabi dito nga po sa Tutuban area, kung saan na napakarami po mga stalls ang itinayo sa mga paligid nitong ah, Tutuban Mall, ano mga kapuso. Makikita po natin na marami na talaga po ang namimili, syempre pa. At syempre kung pamurahan nga lang po, at paulit-ulit ko na po sinasabi to kanina pa sa opening pa lang, no, na talagang mura ho dito pag kayo po ay namili rito. Lalo pag night, ma- night market actually, mas nagmumura po sila dahil nga po dun sa, yung po ang pang-akit nila doon po sa mga mamimili dito nga po sa Tutuban. Okay, kung kayo naman po ay natapos ng mamili dyan po sa Tutuban Market or dito po sa kanilang night market, eto naman po ang pwede niyong puntahan kung kasama niyo yung mga chikiting sa inyong ah, pamimili, ang kanilang Christmas Carnival na kung saan napakarami po nilang pwedeng ah, ah, pag-enjoyan or ah, pag-aliwan. Okay, ayan, makikita nyo ho, may iba't iba ho silang rides. Ayan, meron pong Caterpillar, merong horror train. Ako, ito nakakatakot yon. Meron pong Wonder Flight na tinatawag, may Viking, meron pong Nessie Coaster, may Flying Fiesta, at meron din pong ang paborito ng lahat, Bump Car. Oh, ang kanilang entrance fee nagkakahalaga lamang po ng forty pesos. fifty pesos naman ang babayaran kung gusto nyo pong masakyan ang lahat ng ride. Ayan. Hindi lang po Christmas pasyalan na meron dito, meron din po, hindi po mawawala yung mga tindahan dito rin po sa loob ng Christmas Carnival. Ano, meron din po mga tindahan na pwede nyong pagbilhan ng kung ano-anong mga laruan para po din sa inyong mga anak. Ayan mga kapuso, ang pasyalan ngayong Kapaskuhan. Dito lang po yan sa Tutuban. At syempre dito lang po yan sa Araw-Araw Pasko, Unang Hirit. Magbabalik po kami. Huwag kayong aalis.
Jingle, jingle, jingle all the way.
Here and now.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle, jingle.